Good morning, guys. It's 2:30 in the morning, 2:30. Sobrang aga ko ngayon kasi akala ko mayroong dating na isda. Yung pala, wala din. Ilang araw nang wala. Ilang araw nang walang isda. Hanggang ngayon. May isda ba kahapon? Kagabi? Kahapon. Meron. Ah, may isda kahapon? Oo. May tilapia kahapon? Oo. Hindi ka nag ano? Ah. Hindi ako umalis kahapon kasi ang alam ko wala eh. Linggo eh. Dilim pa yung paligid. Babalik rin ko yung camera para makita niyo. O, yun o. Oh, ayan, ayan. Malinis. Meron pang ilan-ilan. Konti, konti pa, konti-konti ang dating. Bay, maaga pa naman. Baka hanggang mamayang alas 4 may darating. Baka hanggang alas 5. Pero sa ngayon, Lunes, malungkot ang konsignasyon. Yan. Kabilang parte. Wala. Yung aking pinagkukunan, wala oh. Hindi gumagana. Pati dito. Wala din, sarado. Mangilan-ngilan lang. Dito, oh, puro bangus to dito dati eh. Ngayon wala. Bulan! Buti kayo may nakakuha ah. Isdang dagat. 220. Nakatambay sila lahat. Lipat tayo ng upuan.
So, nandito ako sa kabilang parte ng Consignacion. Kabilang dulo. Meron dito, bangus na sobrang lalaki. Hindi naman masyado mabili. Pero kung may piyesta, yan, pwede siguro. Kilabas, boss!
Ay, sorry.
<laughs> Lalaki, ah. Oversize. Ang lalaki ng bangus. Jeff! Uwi na naman tayo nito.
Ay, kambal! Kambal ya ita.
Puro lang hipon tsaka bangus yung dumarating, tilapia wala. Dalang. Yan. Dito sa parte na 'to talagang malinis. So, off ko muna, guys. Bye-bye.